Mga kababayan, mga kaibigan, mga kapanalig, mga kaibigan, lahat ng mga kapatid po natin dyan, maging yung kaibang kapanalig natin, mga kapwa natin Pilipino, mga kababayan, mula Luzon, Visayas at Mindanao. Siguro napapansin nyo naman kung gaano nakagulo ang mundo. Dito sa atin, patuloy ang paglindol, pagdating ng mga nakakatakot at mga malalakas na mga bagyo, may mga sunog na nangyayari. Ay, ito pa lang, nagdaan, lindol sa Cebu, lindol sa, ano pa yon, sa Bohol, oh, di ba? Mga tsunami, o mga ipo-ipo na, na nakikita na natin, na dati wala yan, dito sa atin nakikita na. Ang iba naman, may mga yung uh, dagat, nagkulay dugo daw, nakita na, nagkulay dugo. O, yan mga ganyan, mga mahal na kababayan, alam nyo. Simple lang yan ang sagot dyan. Napakalapit na po kasing magwakas ang mundo. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay na nangyari sa kasalukuyan, lahat yan ay ipinagpauna na po at nakasulat po yan sa Biblia. Nakasulat po yan sa banal na kasulatan. At hindi na po yan mapipigil. Eh, nakalagay nga po dyan sa, nakalagay po dyan sa banal na kasulatan na ang mundo ay mabibiyak eh. Yayanigin talaga, bibiyakin ng Diyos yan. So, kaya nung habang nakapanood tayo sa YouTube, dyan sa Facebook, sa TikTok, lahat ng mga platform, kapag ka manood ka, wala ka nang mababalita ang maganda. Lahat negative, lahat. Basta lahat na lang, andyan, lahat na lang, masasama, karahasan, ayan, laganap na ang tagutom, laganap na ang lahat ng krimen. O sa gobyerno natin, laganap ang nakawan, di ba? Alitan. Kaya yung taong bayan ngayon, o, magkakaroon na naman ng rally. O, di ba? Bakit? Gusto nang patalsikin ang Pangulo ng Pilipinas sa kanyang pwesto at yung ibang opisyal na matataas sa gobyerno na di umano ay sila ang dahilan bakit naubos ang pundo ng gobyerno ng Pilipinas dahil uh, ang iba sinugal, ginamit, di ba? Ninakaw, in short, ninakaw. Uh, hindi na po nakapagtataka po yan dahil yan talaga ay mangyayari kasi nakalagay po yan sa banal na kasulatan. Eh, nakalagay kasi sa banal na kasulatan na sa huling panahon, ang tao ay magiging maibigin sa salapi kaysa maibigin sa Diyos. Mapagtungayaw, suwail, masama, palabintangin, sinungalin, ano pa, magnanakaw, ano pa, andyan lahat yan. Mapangalunya. O, tingnan nyo, nung, nung lumindol, lumabas lahat ng nasa hotel, mga, hub, mga hubad pa, di ba? Gumagawa sila ng mga karumal-dumal sa paningin ng Diyos. Kaya ang ginagawa ngayon ng Diyos, pinapaalala sa tao na, hoy, mga tao, ano nang nangyayari sa inyo? Ginawa ko kayo para paglingkuran nyo ako, hindi para gumawa kayo ng masama.
So, ang ginagawa ng tao ngayon, wala eh. Sa halip na, sa halip na paglingkuran ng Diyos, wala na silang panahon sa paglilingkod. Tapos kapag kalumindol, kapag kaniyanig na, saka palang maaalala at sasambit lang, Diyos ko, Diyos ko, tama na, Panginoon, Panginoon, tama na. Wah! Hindi, wala na yan. Walang effect yan. Walang effects. Anong gagawin ng tao? Magbago. Magbalik loob sa Diyos at maglingkod. Kaya al- alam niyo mga mahal na kababayan, alam niyo, yung mga iba't ibang trahedya na yan, sakuna na yan, mga malalakas na bagyo, yan ay ipinagpauna na na mangyayari. Isipin mo, pag dumating si The Big One, what will happen? Siyempre, hindi natin alam kung gaano yang kalakas. Baka nga mabiyak ang Kamaynilaan. Baka nga hindi lang Maynila. Kasi baka mabiyak pati ang Pilipinas. Hindi natin alam. Kasi napakalaki, kung titingnan nyo ang fault line, napakalaki at hinog na hinog na talaga yan. Kaya ngayon yan ang pinaghahandaan. Tapos itong mga tao natin sa gobyerno, panay ang bangayan. Panay ang awayan. Panay ang nakawan. Di ba? Andyan yung selfishness na sinasabi. Ang iniisip nila, ang sarili lang nila. Ah, di ba? Sarili lang nilang iniisip nila. Wala. Ganyan talaga, wala na tayong magagawa dyan. Nakalagay na yan. Ang pinakasigurado lang na mangyayari, uh, ipinagpaon. Kapag ka, sabi ng Panginoong Hesukristo, nakita nyo ng mga bagay na ito, talastasin ninyo. Ako'y malapit na. Nasa mga pintuan na nga. Kaya alam nyo mga mahal na kababayan, maghanda na tayo. Dahil paparating na po ang araw ng paghuhukom, kawakasan ng mundo. Ang ginto, pera, pilak, kayamanan, kapangyarihan na kinahuhumalingan ng mga tao sa mundo, walang kwenta po yan kapag dumating na ang araw ng paghuhukom. Wala yan. Hindi makapagliligtas sa inyo yan. Kaya kami, sa panig namin na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, patuloy ang pagsagawa namin ng paglilingkod. Naghahanda kami, inihahanda kami ng pamamahala dahil kung dumating man ang Panginoong Hesukristo o araw ng paghukom, definitely, surely, nakahanda kami. O, di ba? So, gayon dapat ang pinaghahandaan. Ang iba naman, tingnan nyo, nagkakagulo na ang kanilang mga miyembro. Yung mga leader, nasaan? Wala. Wala. Sila-sila mismo nag-aaway-away. Sila-sila mismo nagsisiraan, nagnanakawan. Wala. Wala. Wala tayong magagawa dyan. Nak- matagal nang nakasulat yan sa Bible. There is nothing we can do about that. All we have to do is To repent, magsisi, and go back to serve God. Diba? Maglingkod tayo sa Diyos, wala nang iba. Yan lang, maghanda. Be ready. Be prepared. Ganun lang. So, hanggang dyan na lang muna at maraming maraming salamat sa lahat ng hanggang ngayon naka-subscribe sa atin. Hindi sila umaalis. Thank you very much for, uh, for always with me sa ating channel. Bagaman hindi tayo nakakapag-upload minsan, bagaman yung minsan ang ina-upload ko, nag-ano lang ako para hindi ma-demonetize kasi busy po ang inyong lingkod na masyadong maging busy tayo mga mahal na kapatid at mga kababayan. Naging busy po tayo. Uh, nagdaang palang bagyo, tinamaan kami, sentro, Masbate, nakakatakot guys, nakakatakot talaga. Kahit akong buong maghapon, basang-basa ako nun. Uh, buong maghapon, nakabantay. Siyempre, may anak tayo, may pamilya, kailangan bantayan, asikasuhin. So, kaya ang gawin natin, maghanda na lang tayo. Mas may matindi pang darating na sakuna sa tao. Yon ang kawakasan. Yon ang paghanda natin. Natural na lang mangyayari yung mga natural phenomenon ng mga disasters na yan. Natural na po. Natural na po na, na darating yan. Wag nang, wag nyo nang sabihin, ay, buyag, buyag. Ay, hindi, darating talaga yan. Nakasulat na po yan. Lilindol, mabibiyak. Yan ang the big one. Paghanda natin yan.